Shoutout nga pala sa Prime Water Malolos. Ayan, shoutout. Ayan, sa inyo, Prime Water Malolos. Naging masipag ako at responsableng tatay o magulang. Ayan. Mga katasyo. Ayan. Dati nagigising ako alas 7 o alas 8. Ngayon, mga katasyo, alas 4, alas 3 ng madaling araw gising na ako. Ayan. Kaya shoutout sa iyo, Prime Water Malolos. Maraming maraming salamat at sumipag ako lalo dahil sa iyo. Yan, shoutout. Yan, you guys. Shoutout nga po pala sa Prime Water. Yan. Prime Water. Yan. Nagpapasalamat ako sa iyo kasi natuto akong gumising ng umaga.
Yawa! Magaling kang kupal ka.
Yan, papasalamat ako sa iyo, Prime Water. Natuto akong gumising ng maaga. Yan. Dati hindi ako gumising ng maaga, ngayon natuto na ako. Yan, salamat. Yan, shout out po sa Prime Water Malolos. Yo! Yan, yo guys, Prime Water Malolos. Ayan, naging masipag ako sa'yo. Ayan, naging responsibilidad ako. Ayan, lalo na sa pagkakarga o pag-aantay ng tulo mo. Ayan, o. Aga pa lang wala ng tulo. Pambihira. Dalawa pa lang yung napupuno ko. Makasya kaya ito maghapon. Shout out!